Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malayo sa sakit sa araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. At sa mga ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag muna po kayo mag-atubiling pindutin ang subscribe, like, and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. Pagkakaloob ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman po dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Lahat ng mga panggamot na mga orasyon na dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang, panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan. At pong makalimot pong tumulong sa mga taong hinihigap po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na pong bahalang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyong siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sana po ay kung mag-uusal po kayo ng mga orasyon po na aking mga binabagay po ay palagi nyo pong iuna. Kung halimbawa po magkukonsagra po kayo, kung halimbawa po ipo niyo sa dibdib po ninyo, ay usalin nyo po yung pangkonsagra muna. Palagi nauna po yung pangkonsagra, yung Hoc est enim corpus meum, hic est enim calix sanguinis mei, et in nobiterni testamenti mysterium fidei qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum, Jesus Salvador. Ito po ay napakabisa po itong orasyon na pangkonsagra sa lahat ng mga Latin para mapaandar nyo po yung mga orasyon po na inyong pinagkakaloob ko po sa inyo. Sana po ay maisaulo po niyo yung pangkonsagrasyon. Ang pangkonsagrasyon po ay palagi ko ipapakita ngayon po sa inyo para hindi ko nyo malimutan po. Sa mga nag-aaral po ng spiritual po, mag-focus po kayo sa sarili po na mag-alam po ng mga karunungan lihim po na mag-alam po kayo ng, kumuha po kayo ng poder niyo po na magaganda po. Marami po akong poder na pinagkaloob sa inyo. Yung ginagamit ko po, pinagkaloob ko na rin po sa inyo yung poder, bakod, balabal, pundo, yung Uhai, Rex Verbatim, Jesus Maria Trahumi, Suam vit peccabit mi, Sirta, Jesus Maria Salmi, Yori Gulhom, Gat Bistrum, Orbi Rex Verbum, Amen. Saka yung sa may kuwan po, balabal po, Isus Aknum, Isus Matam, Isus Manum, Isus Malam, Isus Mitam, Isus Ari Pilatus, Isus Adonamiam, Isus Salaptam, Isus Libre Amang Saba, Ruknim. Tapos yung kuwan po, Bakod po, yung Rex mitem seductim pinatatim matem et subducatim caelorum rambentio abacam et emerentiana metam quos lumarat laum tristi of iopnos il shoi us abrevimento isquiud ihit ti gusum. Tapos yung pundo po, hoc est enim, pundo po, Yaw Hu Yu Ya, Yaw Hu Yu Ya, 108 po yun. Yun ang po ang napakabisa po na aking ipinagkaloob na po nandyan po sa inyo, na hanapin nyo na lang po sa Hiwaga ng Pangasinan. Kung mga nag-aaral po kayo, yun ang kunin nyo po, napakabisa po yun, na kompleto po yun. At yung may shinare na rin po ako dyan na balabal po, baluti po, kunin nyo po yun, yung baluti po na aking in-upload po. Orasyon sa baluti ng ating Diyos na makapangyarihan, sa pamagat niya po yun. Kunin niyo po yun, Orasyon sa Baluti ng ating Diyos na makapangyarihan, ang pamagat po yun. Kunin niyo po yun, napakabisa po yung baluti po. Ang isi-share ko po ngayon sa inyo ay yung ipapakita ko palagi sa inyo yung konsagrasyon, kapangyarihan na pangpaandar ng mga orasyon o Latin. Dapat po isaulo po ninyo ito, ipapakita ko muna sa inyo ito. Hoc est enim corpus meum, hic est enim calix sanguinis mei novi aeterni testamenti mysterium fidei qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum. Jesus Homo Salvador. Yan po, dapat mo isaulo po ninyo ito. Dapat po, pag nagbibigkas po kayo ng orasyon po ay palagi nauna po ito. Kahit sa ipo niyo sa tubig, oh, tapos usalin niyo po yung isusunod niyo pong orasyon po. Yan po. Ang paggamit po ito ay unahin niyo po palagi na una po ito. Kung gagamot po kayo, ipo niyo sa tubig, unahin niyo po yung hoc est enim. Tapos isunod niyo po yung gagamitin niyo pong orasyon na panggamot po. Kung ano pong gagamitin yung panggamot doon sa pasyente po, yung isunod niyo po, tapos ipainom. Kung gagamitin niyo naman po sa pangkonsagra sa sarili niyo po, halimbawa po, magkukuwan po kayo ng orasyon na para sa inyo. Yung halimbawa, sa pangkalatang pangproteksyon po, konsagrahan niyo muna yon, tapos unahin niyo po yung konsagrasyon ng hoc est enim, tapos isunod niyo po yung pangproteksyon po. Mas lalo kung ibubuga niyo po sa tubig para yung konsagra po ay buong katawan niyo po na hindi po kayo, kuwan po. Mararamdaman niyo po kung inusal niyo po yung pangkonsagra po ay makakaramdam po kayo ng tataas ang balahibo niyo, parang nilalamig kayo at yung buhok niyo parang tataas po. Ibig sabihin po yan, kumakagat po yung mga orasyon. Pag nakakaramdam po kayo ng ganun na nag-usal po kayo ng galing sa akin ng mga orasyon po, ibig sabihin po yun, tumatalab yung orasyon, napapaandar po yung mga orasyon. Yan po lamang po.
Ang pakakaloob ko po sa inyo ay yung orasyon gamot sa ubo, lagnat at sakit ng ulo. Halimbawa po, kung ganito pong i-share ko po sa inyo na orasyon gamot sa ubo, sipon, lagnat at sakit sa ulo. Kumuha kayo ng tubig kasi binubulong sa isang basong tubig to. Yun na po yung hoc enim, yung pangkonsagra. Halimbawa, tubig po ito na may tubig. Usalin nyo pong pangkonsagra muna, tapos isunod nyo po yung panggamot sa pasyente o kayo po ang iinom. Narito po ang orasyon po. Hoc est enim corpus meum, hic est enim calix sanguinis mei, aeterni testamenti mysterium fidei, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum, Jesus Salvador. Awa, isunod nyo po yung gagamitin nyo pong orasyon po. At siguradong number one po na gagana po yan. At galing sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat yung pangkonsagra na yan. Kaya isi-share ko po sa inyo. Kahit araw-arawin ko pong ipapakita sa inyo para may magamit po kayo. Sa mga nanggamot dyan, subukan nyo po ito. Number one po ito, the best po ito. Aking pabahagi sa inyo. Kaya sana tiwala po kayo. Ang share ko po ngayon pong araw na to ay yung orasyon gamot sa ubo at sipon, lagnat, sakit sa ulo. Manalangin ang isang Ama Namin at isunod po yung nine times po. Ibulong sa isang basong tubig na nine times po at iinumin po. At susuyin po ng sa pangalan ni Jesu-Cristo ng Nazaret. Ang pagdiskarte po sa pangbanggit po ng mga orasyon po ay kung halimbawa po mabanggit po nyo ng nine times po, isunod nyo po agad yung susi po. At iinumin nyo po ang tubig po. Kahit isang beses lamang po ang mga susi po. Kuwan po. Narito po ang orasyon po. Alam kuam, alam kuam, alam kum, alam kum, alam kum, alam kum. Nine times po. Alam kum, alam kum, alam kum. Ibulong sa isang basong tubig, inumin po. Asusian po ng sa pangalan ni Jesu-Cristo na taga Nazaret po. Ito po ang orasyon po. Alam kum, alam kum, alam kum, nine times po. Usalin po sa pabulong po na hindi po marinig ng iba, kayo lamang po nakakarinig po. At mas maganda po kung nag-uusal po kayo ng mga orasyon po, ay tahimik po ang paligid po para lalo pong bumisa po yung ginagamit po yung mga orasyon. Ayan po. Nine times po yan, yung ano, ayan po.
Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po nagustuhan po nyo. At huwag makalimot pong mag-subscribe, mag-like, and share. Maraming salamat po. Share nyo po sa iba. Maraming salamat po.